Videoan ko yung ano, patola. Blooming sila ngayon. Ay, ang aking ampalaya. Yung malunggay. Parang ayaw ng malunggay mag salingsing pag ano, maraming ulan. Ang tag-ulan. Hapon daw pala yung ano, pamumulaklak ng patola. Ayan oh, ang dami. Oh. Ayan. Oh, ang ganda. Meron pa doon <laughs> sa may saging. Ayan. Meron na bang pwedeng anihin? Maliit pa. Maliit pa siya. Hmm. Yan. Ang dami ah. Oh. Sawa. <laughs> Anto sawa. Sana maraming bunga ma-produce. Yan. Oh. Grabe, ang dami nga. Ngayon ko lang ito nakita. Si sister nagsabi sa akin, picturean ko daw at ano, ang daming bulaklak. Nagdidilaw. Ayan. Golden shower ulit oh. Ilang puno tong golden shower? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong golden shower. Bayabas. Ay, may mahu- mahinog na dun oh. Kunin ko nga. Inuunahan kami ng kaging. Ano ba yung kaging sa Tagalog? Kaging. Kalimutan ko. Anong, ta- anong, anong tawag sa Tagalog yung kaging? Paniki. <laughs> Paniki pala. Ay, nakakatuwa. Uh, pag walang bumibili, pinapalitan lang ng bangus ng kapitbahay. Uh, barter. Barter system. <laughs> Araw-araw patola at itlog, ulam. Yan. Kunin ko muna yung bayabas. Stop ko muna yung video.